Nakikiusap ako sa'yo. Nagmamakaawa. Nasa panganib ang buhay ng anak namin ni Alena. Kaya nais ko sanang hiramin ang iyong kaibigang brilyante para mailigtas si Talim.
Oo po.
Oo. Anong gagawin pag napahamak si Amihan? Hindi ba't gagawin mo lahat para iligtas siya?
Opo.
Pero sana maintindihan mo na ganun din ang gagawin para sa aking anak.
Opo, naiintindihan ko po. Pero babalik mo din po siya sa akin, ha? Kaibigan, sa kanya ka muna.
Kamusta na
Si Amihan anak ng dragon. Mas matindi daw ang gusto. Hindi ba kailangan?
Hindi ako nakikipagkaibigan kay Iisipin ko na lang kung anong makakabuti para sa mga kasama ko. Baka pwede akong maglaho. Tungkol sa ito para
Layas ka na sa bahay namin. Layas. Layas ka. Layas.
Ang bola ng kristal ni Adhara ng hinahanap ni Amihan. Naman, ano bang buksan sa to? May balak ba ako masakit? Ano ba? Ano magtatanong sa akin, ha? Ano ba? Ikaw! Ano ba magtatanong sa akin, ha? Oo! Ay, wala! Oh, teka lang po. Teka lang po. Ano pa po yun? Huwag niyo akong kakainin. Anong ginagawa ng halimaw niyan sa puntod ni Adhara?
Alam mo, huwag kang magmanila yung iba kasi this is
Ang bolang kristal. Huwag mo kukunin yan. Pasira! Sinira. Anong kabuluhan nito? Ba, anak, nak ba? Mali itong ginagawa niyo. Hindi tama yon. Obaw? Ano ibig sabihin nung over, over?
Ang ibig sabihin po niyan,
Kakaibang salita. Kamangha-mangha. Nasaan nga pala ang prinsipe na Sapiro?
po. Kasi po, kukunin niya ang anak niya si Khalil.
Kukunin? Paano naman niya makukuha si Khalil? Hindi na kakayanin ang kapangyarihan ni Pirena.
Oo nga po, kaya nga pinili ko sa kanya ang kaibigan ko eh. Para makalaban niya kung tulungan yun eh.
Ano? Ano at nagbalik ka? May handog ka na bang brilyante para sa akin?
Hindi isa sa mga brilyante ng iyong kapatid. Ngunit kasing halaga.
Ang ikalawang brilyante. Akin na, ibigay mo sa akin.
Pirena, huwag kang magmadali. Makukuha mo lamang ang brilyante kung ihaharap at ibibigay mo sa akin ang aking anak.
Gurna, dalhin mo dito si Khalil. Ngayon din.
Ay, oras na ng botohan mamaya. Mamaya pa ako boboto. Luto.
Hindi mo dapat ginawa yun.
Ay! Alam ko magaganon niya. Nanaya!
Ay, ang init ng panahon, ano? Mga guys.
Merly, boto na tayo.
Ay. Oo nga eh. Bumoto ka na?
Boboto pa lang.
Mamaya pa ako. Saan ka ba bumoboto? Ay, sa Gapo.
Sa Japan.
<laughs> Maganda yung sa Japan. <laughs> Sakay ka pa ng aeroplano nun. <laughs> Boboto ka lang.
Oo. Pagkatapos ko lang kumain.
Ah?
Pagkatapos ko lang kumain.
Anong binili mo ulam?
Spaghetti, ulam ko.
Ulam mo spaghetti?
Oo.
Anong ka ulam? Ah?
Hinahalo ko sa kanin.
Yeah.
Oo nga, promise.
Huh?
Kumakain ako nito.
Hmm?
Oo. Ayoko ng upo eh.
Ayaw.
Ayoko ng munggo.
<laughs> Ayaw mo.
Spaghetti na lang.
Ah? Ah. Ingatan natin ang ating pagboto. Piliin natin ang tamang tao na karapat-dapat na bobotohin na kapakanan ng nakakarami ang ginagawa niya at maganda ang layunin niya sa nasasakupan niya. At kaya sikapin natin, piliin natin ang karapat-dapat na iboboto itong araw na to. Yung maganda ang hangarin niya, maganda ang layunin niya. Kaya pray natin kung sino ang karapat-dapat na maluklok, na taong karapat-dapat na maganda ang layunin niya sa nasasakupan niya. Kaya mga guys, isipin at piliin kung sino ang karapat-dapat na alam nyo na maganda ang hangarin niya sa atin na nasasakupan niya. Kaya maraming salamat guys. Thank you.